Since kumukulo na, lagay na natin yung kalamansi. Na pampaasim natin. Yan, sarap niyan. Woo! Kain po, kain, kain. Ulo ng isda, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Sariwang sariwa, yan, oh. Tapos may laman pa ng talakitok. Ayan, oh. Hi guys, punta tayong palengke ngayon. Bili tayong ulam. Tingin tayo ng mga healthy pagkain. Ewan ko ba sa tuwing namamalengke ako palaging umuulan. Ito na naman, umaambon na naman. Medyo ginabi na tayo. Titignan natin kung meron pang ulam o may mabibili pa tayong pagkain, mga isda-isda, mga ganyan. Woo! Takbo! Kaya magkano dito, kilo?
440.
Ha? Ito na yung lahat na napamili ko. May isda ko dito. Naka-jackpot pa tayo ng talakitok. Konti lang yung binili ko. Tapos magsisinigang tayo. And then may nabili din akong isda. Linisin ko lang. Pero bago yon, maghugas muna tayo ng plato. <laughs> Paparating na si Mami Monica, di pa tayo naghugas ng plato. Hugasan natin maigi yan. Yari tayo kay Mami. Kailangan hugas na hugas yan. At ayan, tapos na tayo maghugas. Hugasan naman natin yung mga pinamili nating isda. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag sa isda na yan. Pa-comment na lang kung anong tawag dyan. Basta nakita ko lang sa suki ko sa palengke. Tapos, eto, talakitok daw. Yung mga tabas-tabas lang ang binili ko kasi mahal eh. 400 kilo. Ito, halagang 100. Parang 1, 2, 3, 4. Hugasan lang natin yan. Ito naman yung gulay na napamili ko. Sili, kamatis, meron na akong sibuyas dyan. Tapos, gagamitin kong pampaasim, itong kalamansi. Yan. Maiba naman. Pero minsan, gumagamit din naman ako ng mga ano, ng mga sinigang mix. Minsan, kapag binibigyan ako ni Rean, binibigyan na, naglalagay ako ng batuan. Tapos, may santali tayo ditong kangkong. Yan. Hindi pa tayo makakapagluto kasi wala pa yung luya, nakalimutan ko. Para pampaalis lang sa yun eh. Yan. Habang hinihintay ko si Mami Monica, hugasan ko muna to. Tapos maliligo muna ako. Masarap kasi magluto pag bagong ligo. Yan, hugasan ko muna itong mga isda ko.
Yan, hugasan natin maigi. Maganda sana kung bibili tayo umaga, no? Kaso suki ko naman to, kaya sigurado akong sariwa itong mga isda na to. Bago pala ako maligo, eh magsasaing muna ako. At syempre, dahil magsasabaw tayo, etong pangatlong hugas bigas, eh gagamitin natin sabaw. Ayan. Dati pangalawang ano, no, hugas, ngayon pangatlo na. Para mas malinis. Yan, sarap ng sabaw natin. You know? Sarap niyan. Hugas bigas. Tapos magsasaing muna tayo. Lagay muna tayo ng suka. Yan. Tapos, syempre, sign of the cross. Saing na natin. Woo! Malapit na umuwi si Mami. Liligo muna ako bago magluto. Okay. Ay, wala pa. Wait lang. Kakatapos lang natin maligo since alas 7 na. Inom muna tayo ng anti-rejection medicine. Amen. Start na tayo. Ayan. Siyempre, gagamit tayo ng Japanese pot natin. Ayan. Magpapakulo muna tayo ng tubig. Ito yung pinakamabilis na way na pagluluto ko na may sabaw. Yung iba kasi, tulad ko, nagigisa rin ako ng sibuyas kamatis. Pero this time, mabilisan lang, sabaw lang ilalagay natin. Magpapakulo na tayo ng sabaw. Ang paborito ko, yan lang, yan. Kamatis. Ikaw ang paborito ko. Yan natin kamatis para sa ganun. Yan, yan masyadong. Na natin ito lahat. Yan. Oh, pagkatatapon, hirap talaga pag nagbibideo habang nagluluto eh. Kaya minsan ayoko ng ganitong content eh. Pero syempre, gusto ko rin i-share sa inyo yung mga kinakain ko. Kaya kahit mahirap, gagawin natin. Wait nga lang, ayusin ko muna nga. Nahulog na natin lahat. Papakuluan lang muna natin yan. Tapos, lalagay na natin yung isda. Syempre, maglalagay tayo ng asin. Hindi ko naman tinatago sa inyo na naglalagay ako ng asin. Pero konti lang, magkaroon lang ng konting lasa. Pero ang ideal talaga, kung gusto nyo maging healthy, yung iba kasi ginagawa, nakaseparate yung salt. So nagluluto sila ng matabang. Tapos yung portion nila na nasa bowl, doon sila maglalagay ng salt. Sunod na natin yung paminta. Ayan. Ngayon, para lalong sumarap yan, damihan nyo ng sibuyas, ng kamatis. Konting kulo na lang, ilalagay na natin yung isda. Next naman natin, maghihiwa tayo ng maraming kalamansi. Ito na yung pampaasim natin, kalamansi, para mas healthy. Pero minsan, sa mga video ko, ay naglalagay ako ng batuan, Minsan, sinigang mix. Nakapaglagay na rin ako ng sampalok. Nasa inyo na rin kung ano yung way nyo na pampaasim. Pwedeng lemon, pwedeng suka, basta mas maasim, mas masarap. Actually, parang kulang pa to eh. Kailangan mas marami para mas maasim. Lalagay na natin yung mga isda. Unahin natin yung ulo ng isda na hindi ko kilala. Sunod natin yung buntot, yung katawan. Tapos, ihalo na rin natin to. Wala na akong gagawin dyan. Hulog ko na rin yung 3 pirasong sili. Yan, 2, 3, yan. Kung may leeks, masarap sana. Pero sinigang tayo ngayon. Okay na yan. Itong mga kangkong, iisa-isahin ko hugasan yung mga dahon. Para safe tayo. Minsan kasi may mga ano yan, di ba? Alam niyo naman. Iniisa-isa ko talaga yan. Ito na yung pinakamatagal na ginagawa sa pagluluto. Kumukulo na yung isda, ay yung sabaw, ibig sabihin luto na yan. Next na natin yung kangkong. Hugas na hugas yan. Tapos, ihuhuli natin itong pampaasim na to. Lutuin muna natin yung kangkong. Kasi kapag inuna natin yung kalamansi or anything na sour agent, eh, mahihilaw yung mga gulay. Kaya kailangan maluto muna yung gulay. Takpan natin. Lia, you want soup? Since kumukulo na, lagay na natin yung kalamansi. Na pampaasim natin. Yan, sarap niyan. Woo! Kain po, kain, kain. Magsandok na tayo. Kuha tayo laman. Laman ng talakitok. Iba-ibang isda yan. Dalawang klaseng isda. Tapos laman. Hindi ko alam tawag sa isda na to. Yan, oh. Kitang-kita niyo yan. Siyempre, sabaw. Gustong gusto ni Lia yan. Yan, oh. Ayan, look. Sarap. Grabe. Cut na yan, cut na.